You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Um, <laughs> yung mga uh, ibang guest natin ay um, nag-beg off, lalong-lalo si Secretary Andanar dahil naipit daw siya sa Davao. At ang um, one forty pa raw yung flight niya returning back to Manila. At uh, nandito si Ray Mansilungan na isa sa mga nasabi nating watchdog. Ha? Dahil ito, pag meron nalalaman ng mga kawatan sa gobyerno, ay laging sumi sumisipot itong ating uh, aking brad na si Raymar. Mar, uh, alam ko na kanina ka pa nanggigigil at uh, hinihintay mo si uh, Martin Andanar dito. Dahil itong si Raymar eh, may mga ebidensya sa kalokohan sa isang government agency na under sa office ni Secretary Andanar. Raymar, go ahead.
Thank you, Doc Eric. Uh, alam niyo po, noong mga nakaraan, ang nire-represent ko po yung N C I P, I mean, yung mga I Ps sa Mindanao. In fact, ngayon po, meron I P yung kasama ko eh. May problema sa N C I P. Kaya po ako sumugod dito kasi nakita ko si post, sa post ni Doc Eric, si uh, Secretary Martin Andanar, ang guest. <clears throat> Magtatanong lang po kasi, palagi po, pagka nagmi-meeting kami sa P D P Laban, ang palagi pong pinopost yung statement ni Presidente na corruption must stop. Okay. Si, si Secretary Andanar po ay as head ng P C O O, yung pong dating Office of the Press Secretary, P C O O ngayon yan eh, Presidential Communications Office. Uh, sa kanya po nakailalim yung A P O, yung printing office ng A P O at saka po yung N P O. Tatlo lang po ang printer ng gobyerno. Bangko Sentral, under ng Finance, tapos yung pong dalawa, National Printing Office at yung A P O, under ng, ng P C O O, under ng P C O O. Itatanong ko lang po sana kay, ano, kay Secretary Andanar, yung may kinalaman sa A P O. Unang-una, uh, about ten days ago, nagsalita si Secretary Yasay. Ang sabi ni Secretary Yasay, merong anomalya sa pag-imprenta ng A P O sa passport. Nagbigay po ng G si Secretary Yasay. Ang talagang original na contract daw noon ay six hundred fifty. Pero ang sinisingil ng A P O is eight hundred fifty. So, ganun lang po. Ang sabi ni Secretary Yasay, kung matatapos ang term, sampung bilyon ang halaga niya. Yun lang po yan. Gusto ko sanang itanong kay Secretary Andanar kung alam niya o kung kino-confirm niya o i-deny niya yung sinabi ni Secretary Yasay. Number two, yung pong A P O, meron silang mga printing machines. May mga Heidelberg, marami silang machine. Yung pong mga machine na yon, ibinenta ng A P O board as junk.
Noong twenty thirteen. Binenta nila junk. Ang halaga po nun, baka isang daang milyon. Ibinenta nila ng junk na one million lang ang halaga for a song. Bakit? Pagkatapos po ibinenta ng junk, wala silang gagamitin. Pumasok sila ngayon do sa joint venture agreement with U G E C. Yung pong U G E C, uh, United Graphics, uh,
Wait. United Graphics.
okay, United Graphics, U G E C, U G E C, okay.
Uh, U G C. Oh, tama.
Pumasok sila into joint venture agreement. Pag kung titingnan niyo po yung batas, yung pong L O I na one nine seven, yun ang nagbigay ng karapatan sa A P O na kumontrata sa gobyerno. Nung araw, dalawa lang ang contract, ang printer ng gobyerno eh. Bangko Sentral at saka yung N P O. Dahil sa one nine seven na pinirmahan ni Marcos noong nineteen seventy-four, nagkaroon ng pagka, naging tatlo yung R G P. So ibig sabihin ngayon, nakalagay po doon sa, sa batas na yon, hindi pwedeng ibigay ng A P O o i-farm out yung kanilang transaksyon. Kung nagpa-imprenta sa kanila ang L T O, kailangan sila mag-imprenta. Kasi pagka ipinarm out, edi lalabas na yung kita. Yun yung purpose ng eh, one nine seven eh. Ngayon, ibinenta nila na dyan. Tapos pumasok sila sa joint venture agreement. Yun lang pong pagpasok sa joint venture agreement, questionable na eh. Kasi ang sabi ng batas, hindi mo pwedeng i-farm out. So hindi nila pina-farm out. Ginawa nila, nag-J B A sila. Diba? Alam niyo po yung J B A na yon, ang share ng A P O is ten percent of the net profit after tax. ninety percent goes to U G E C. Isipin niyo po yan, ha? Yung pong sampung bilyon na transaksyon ng A P O sa printing, nine ten percent ng profit after tax ang sa A P O. Yung ninety percent sa U G E C. Kung may anomalya po yun, eh, kayo na po sumagot. Ha? Bakit nila ginawa? Number one. Number two, yung pong A P O, oh, number three na pala, kasi binenta yung, ano, binenta yung mga equipment na dyan para magkapasok sa joint venture. Pagpasok sa joint venture, ten percent. Okay. Number three, yung pong A P O, nagtayo sila ng, naglagay sila ng department na sales and marketing department. Ang transaksyon po ng A P O sa gobyerno, di ba? Nakalagay po sa G P B B, Government Procurement Policy Board Resolution. Ito po yung I R R ng ninety-one eighty-four, Procurement Law. Nakalagay po sa G P B B, ang isang ahensya ng gobyerno, pag may kailangan siya ipaimprenta, maghihingi siya ng quotation sa tatlo, R G P, Re-, Recognized Government Printer, Central Bank, N P O, tsaka A P O. So hindi kailangan ng A P O mag-market. Sila maghihintay lang. Ang lahat ng ahensya ng gobyerno, pagka may kailangan printing, hihingi ng quotation sa kanila. Pero ang ginawa po ng A P O, naglagay sila ng marketing department. At yung pong marketing department, kumulekta ng one hundred ninety-one million. ten to fifteen percent. Isipin mo, transaksyon ng gobyerno sa gobyerno, kukuhanan mo ng komisyon. Hindi po ba katarantaduhan yon? That's plunder.
Ngayon, yung pong magmula po nung two thousand eleven, two thousand ten, nung maupo si PNoy, hanggang twenty fifteen, ang tinurn over ng A P O sa National Treasury, five million. Ang kinomisyon nila, one hundred ninety-one million. Ngayon po, doon sa ten million na sinasabi ni Yasay, ten billion na magiging transaksyon ng A P O sa D F A, isipin nyo po, sabihin nyo na lang na kukuha ng komisyon, one, ten percent, eh, isang billion po yun.
Wow.
Ha? Kapag nag one percent ka, one hundred million.
What else is new?
Eh, yun po yung ano. Ano kaya yung, yung take loan ni, ni Secretary Andanar? Ang problema po ito. Yung pong dating sales manager ng A P O, si Mister Dominic Tahon. Yung pong A P E A, yun yung labor union ng A P O, nag-file sila ng complaint sa ombudsman. Yun po yung, ah, dahil nga dito sa one hundred ninety-one million ito.
Correct, oo.
Ang manager po ng marketing ng marketing sales manager po ng A P O ay si Mister Dominic Tahon. Alam niyo po ba, four days ago or five days ago, in-appoint po, dinesignate ni Secretary Andanar si Dominic Tahon bilang O I C ng A P O. In spite of, despite the pending. Ang tanong ko nga po, one hundred two million two hundred twenty thousand po ang Pilipino. Doon po ba sa one hundred two million na yon, walang makukuhang walang kaso sa A P O para gawin mong O I C? Kaya po masama yung loob ko kasi wala si <laughs> Secretary Andanar dito. Pero uh, I'd like to correct, si, si, hindi ko po kalaban si Secretary. Kasama po namin sa partido yan eh. Ang pinoprotektahan lang po natin dito yung sinasabi ni Presidente, corruption must stop. So yun lang po yun. Sana po kung may ano, kung maitatanong natin kay Secretary Andanar. Kasi sasabog po yun. Bakit mo ilalagay si Tahon samantalang siya yung kumulekta, siya yung manager ng departamento na kumulekta ng one hundred ninety-one million sa transaksyon ng A P O sa gobyerno? So lahat po yan.
Ang galing. Alam mo, Reymar, yan ang worry ng mga nagmamalasakit kay Presidente. Dahil may mga in-appoint siya na may mga pending cases eh. Ha? Eh, yung isa eh, imbis na um, hindi niya na in-appoint eh, nagkaroon pa ng lucrative post sa abroad. Bay, medyo questionable yan. At uh, sana ay kung hindi sasabog yan, eh meron naghahanda ng uh, expose niyan. Eh baka mamaya, ito, ang dami ng, dapat ito bantayan ng ating presidente. Yan nga kanina sinasabi ko kay uh, R J sa inyo eh, na may mga iba-iba ng mga problema. Remember, he's fighting several fronts. Eh kung parang minachine gun siya, sabay-sabay nilabas itong mga possible na mga expose na to, na parang nagkamali siya. What went wrong, hindi niya alam na, o nakalimutan niya na may mga pending cases itong mga taong ito. Ba yung napakahirap nito? Lalong-lalo na ngayon na kine-question na na napakaraming tao kung bakit out of thousands na appointments ay wala pang nabibigyan ng pwesto. And the worst, Ay marami na na-appoint, hindi pa sumasahod. How come? Wala pang papel. Dahil si Bong Go ayaw bumitaw kay Presidente, dikit ng dikit si Bong Go kay Presidente. Samantalang parang lumalabas, eh mas mataas pa ranggo niya kaysa kay Executive Secretary Medialdea. Abay, Mister President, wake up.
Yeah, kung maalala niyo po last year, meron po akong sinamahan yung mga lumad, yung mga I Ps.
Mm.
Ito po yung tungkol doon sa illegal mining sa uh, Davao Oriental. No? Kasi yun po yung uh, pinahintulutan ng governor na magkaroon ng illegal mining, ginamit yung, yung local code. Okay. Meron po ngayon akong uh, tinutulungan. Ito naman po ay sa Surigao. Yung pong Caraga, yung po kasing Surigao, marami pong mina dyan eh, di ba? Okay. Meron po silang problema kasi yung mga I P may, tungkol doon sa batas. Meron po tayong mining law, yung R A seven nine four two. Okay. Ito po ay pinasa noong nineteen ninety-five. Ang sabi po doon sa R A seven nine four two, ang karapatan ng mga indigenous people, ng mga lumad, ay babantayan, ay poprotektahan. Tagalog nga po pala tayo ngayon, birthday po ngayon ni Manuel Quezon eh. Okay. Nakalagay po doon, babantayan o poprotektahan ang karapatan ng mga lumad. Pero wala pa po kasing batas noon tungkol sa lumad. Yung pong batas sa lumad is three years after. Yung pong R A eight three seven one. Nakalagay po doon sa R A eight three seven one, ito po yung I P R A Law, Indigenous Peoples' Rights Act. Nakalagay po doon ang, ang, ang M G B, Mines and Geosciences Bureau, na nakailalim sa D E N R, hindi magbibigay ng permit, mining permit, sa isang aplikante kung hindi sila makikipag-ugnayan sa mga lumad. Ibig sabihin, kailangan merong pre-informed rights, uh, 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 parang approval yung mga lumad. Ito po ngayon yung problema. Yung po kasing mine, yung minir, yung mining, two percent po noon is excise tax. Yung pong one percent, according to R A uh, eight three seven one, ay pupunta dun sa I Ps, sa mga lumad. Yung pong one percent na yan, billion po yan. Isipin niyo po ang isang shipment ng isang load is about uh, three, two point five million dollars. Ang isang load. Ilang load po yan? Ha? So, ibig sabihin, yung pong one percent lang yun ng mga lumad, million po yun. Ito po ang problema ngayon. Yung pong N C I P, ito po yung komisyon na ina-appoint ng presidente, yung mga commissioner. Ang nakalagay po ng requirement, para ka maging commissioner, you can read and write. Wala po yung kailangang nakapasa ka, meron kang masteral. Kasi po, eh, lumad eh, di ba? Tama lang naman yon. Ang problema po, yung mga regional director nila na ina-appoint naman ng N C I P board at saka yung mga provincial director, hindi po ito mga I P.
Isipin po ninyo, pagka merong dispute ang I P, yung lumad, at ang magpapasya ay hindi naman lumad. Yung, yung tiga Luzon, dalhin mo doon sa Surigao, gawin mong provincial director ng N C I P. Pag may problema yung lumad, paano niyang maiintindihan? Ito po yan. Meron po akong kasama dito, meron po silang application for C A D T. Yung pong C A D T, ito po yung title na binibigay sa mga lumad. Ipoprove mo na yung iyong nuno, lolo ng lolo ng lolo ng lolo mo, eh talagang dito nakatira, bibigyan ka ng C A D T. So kapag ka merong minero na nagmina doon, yung one percent sa inyo pupunta. Ang problema po, ang magpapasya kung kanin sino yung i-recognize, yung N C I P. Ganito po yun eh.
Yung pong mga nagmimina, nagmina na po yan even before the passing of R A seven nine four two. Bago pa po nagkaroon ng batas sa, sa mining, meron nang nagmimina. Di ba? Bago pa po nagkaroon ng eighty-three seventy-one na kailangan mabigyan ng one percent, nagmimina na yon. So ngayon, ito po N C I P, teka muna. Itong nagmimina rito, malaki ang ibibigay nitong one percent. Di ba?
Eh, kailangan yung bibigyan natin ng certification na sila yung I P doon, eh kailangan magbibigay sa atin. Diba? Yun po yung problema. Meron po dito isa, yung Country Muka, nag-apply po sila ng C A D T doon sa Surigao. Hindi po inaprobahan. Ang inaprobahan ay yung isang maliit na grupo, sapagkat yung maliit na grupo na yon, siguro eh nagbibigay. Kasi bakit mo aaprobahan yun? Bakit hindi mo na lang i-divide? Di ba? Kung ikaw yung N C I P, bakit, bakit kailangan mong alisin dito eh? Pare-pareho silang lumad yan. Bakit mo ibibigay dito? Bakit hindi mo bigyan yon? I-, ang, yung pong tanong na yon is about seven hundred million pesos. Hindi po natin nakikita kasi yung pong sa printing, one hundred ninety-one million lang yung commission eh. Isipin nyo po kung magkano yung one percent na dapat na ibigay ng mga mining companies sa mga lumad na pinakikialaman ng N C I P. So yun po yung problema ngayon. Paano makakarating, kaya paano makakarating sa Kongreso or sa Senate na kailangan baguhin yon? Kasi kung ako lumad, bakit ako kailangan mag-apply sa iyo na i-recognize mo ako? Diba? Kung ako tiga, pinanganak ako sa, sa Arayat, Pampanga, eh bakit ko kailangan mag-apply sa N C I P, sabihin ko i-recognize mo ako na ako'y Kapampangan? Eh samantalang doon ako pinanganak. Di ba? Yun po yung problema eh. Kasi kaya sila nakikialam dahil doon sa one percent. Yun po ay, ma-, ngayon yung po mga lumad, eh hindi, alam niya naman po yan, eh, di ba? Hindi po masyadong eloquent, walang masyadong pinag-aralan.
Marami din nakapag-aral.
Yes, maraming hindi nakapag-aral. Kaya, pardon the expression, tinatarantado po ng mga lokal na opisyal.
Isipin niyo po yung, yung meron po ako kasama dito, sabi niya, noon daw pong mga nakaraang taon, eh natutulog na lang siya sa kalsada. Kasi hindi niya alam kung saan siya makikiusap para iparating sa presidente na kailangang i-recognize ng N C I P. Bakit makikialam ang N C I P? Bakit sasabihin ng N C I P na hindi ka lumad? Hindi ka tiga dyan? Saan sila kumuha ng karapatan? Diba? Saan kumuha ng kawalanghiyaan yung N C I P para alisin sa lumad yung dapat na sa kanila?
Very good information. Alam mo, ang dami talagang problema ng <laughs> bayan. At kundi mga expert ito mga bisita natin, hindi natin <laughs> malalaman itong mga information na to eh.
Yung sa N I C P, nag-issue sila na nag-issue ng mga titulo.
Hmm.
Lupa ito.
Oo, tama.
Pagkatapos binaliwala nila, i- i- i-refer ka sa L R A.
Correct.
Pagdating sa L R A, by computer, wala rin.
Wala. Wala, wala. Oo.
So ano to?
Po yan eh. Pag nag-issue po ng C A D T, meron niyang separation.
Tama yun.
Kasi kung kunyari, na, yung isang lugar, isang probinsya, talaga namang may mga nakatirang I P dyan nung una. So mag-a-apply sila ng C A D T, di ba?
Pag nag-issue po ng I T, isa-separate naman yung mga may titulo na. Hindi po yun ang problema. Ang problema po doon, saan sila kumukuha ng pera?
Yun.
Yung mga mag-a-apply ng minahan doon, yun ang magbibigay ng one percent. Kaya pinu-, gusto, pinipili ng N C I P kung sino yung bibigyan nila ng C A D T.
Sir, not just not just because of mining, ha. Baguio City itself, Benguet, hanggang doon sa Ifugao. Lahat po yan may mga titulo. Binaliwala ngayon lahat.
Ay, hindi po yun kasi nakalagay po sa ano, isa-separate mo yun. Pag nag-issue po ng C A D T ang ano, yung titulo ninyo, ibabawas yun doon sa C A D T na yun. Na basta nauna na.
Sige, final statement.
Anyway, yun po yung ano, yung pong P C O O. Alam niyo po, importante po yung, yung printing. Tayo lang po yung bansa na pagka nag-apply ka ng passport, eh, aabuti ka na isang buwan. Ha? Subukan niyo po, pumunta kayo sa embassy ng Germany in any country. Pag nawala yung passport mo, pag nagpunta ka ngayon, in a few minutes, bibigay sa'yo yung passport mo.
Oo. Bibigay sa'yo. Correct, correct.
Diba? Kasi, kay-, bakit pinagtatagal to ng A P O o ng D F A nung araw para kumita? Di ba? Isipin niyo, gagawa ka ng application kung kailan ka pupunta, magbabayad ka. Binablock yan eh. Binablock yan ng sindikato para gusto mo ngayon ka na? O, oh, sige, akin na limang libo. Ngayon, nakaano ka na. Gusto mo lumabas yung passport mo in three days? O, sige, akin ang ten thousand. Lalabas ka in three days. Ito po yung mala. Bukod pa po dun sa sampung bilyon na anomalya. So, sana po si Secretary Andanar, kung talagang siya po ay, ano, siya po ay talagang pro Duterte na uh, gusto niyang mahinto yung korupsyon. Napakalaking salamin po yung P C O O. Isipin nyo, yan po ang in charge ng P T V four. Yan po ang in charge ng mga radio go-, government, uh, radio stations. Pagkatapos yung pong printing. Napaka, sana po si Secretary Andanar, eh tingnan niya talaga. Huwag niya, pinoproteksyonan niya yung ano nung nakaraan eh.
Bin- Dinidevelop niya, magaling daw yung A P O nung nakasamantalang napakaraming anomalya. Bakit niya ginagawa yon? Sana naman, eh, kulang lang siya sa impormasyon. Hindi dahil gusto niya ipagpatuloy yung katarantaduhan doon. Yun lang po sana. Maraming salamat po.
Very nice. At um, nanawagan ako kay Presidente Duterte na sa akin ha, uh, sa atin, he really wants to do good for the country. Pero what went wrong? Ngayon pa lamang, ilang, ilan, wala pang one hundred days. Eh, baka malubak yung presidente, nakakaawa eh. Ha? Ma- maganda yung intention niya, pero sa mga alipores niya, sabi niya, lahat ng alipores ko, sasagot. Eh ngayon na nakaupo na itong mga tao niya, hindi mo makausap ni isa sa kanila eh. That, that fast, that quick. Siguro, nananawagan tayo sa mga cabinet secretary natin, Presidente, na meron kang dapat assistant na nag-handle ng cellphone mo, nililista sa'yo kung sino dapat sagutin at hindi na immediately, nang hindi yung mga kababayan natin na gusto tumulong sa'yo o sa inyo ay hindi na magtatampo, kapareho ng nangyayari ngayon, na imbis na makatulong, ang marami sa atin ay ayaw nang tumulong dahil nga sa baliwala pala yung kanilang tulong. And at the same time, why prolong the agony? Simple lang. Ipa-lifestyle check mo lang bawat ahensya ng gobyerno. Pa-lifestyle check, pa-drug test. Gagaan ang problema ng ating presidente dahil ang hirap hanapin ang mga sindikato dahil ang gagaling magsinungaling at ang gagaling sumipsip ng mga yan. So this is the best way to do it. Come what may, sino man ang tamaan, pa-lifestyle check, magbubulaga ka kung gaano kayayaman itong mga kawatan within each agency, in each department. I'm very sure of that. Dahil matagal namin ginawa to nung panahon na nasa gobyerno ko, nakita ko na kung gaano kadumi, kung gaano yung sindikato from within ay sisirain ka kung hindi ka makikiayon sa kanilang agenda. So, I hope makarating kay Presidente itong ating panawagan dahil we meant well, we really have to do something for the love of country. At uh, itong ginagawa niya, I believe, and I still believe, na he really wants to do good for the love of country. Kaya lang, Mister President, ha, they're not only reading your lips, they're reading your actions.
Galaw-gaw, kay harot batong tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan.